Magandang araw mga kapatid, katatapos lamang po ng STL at nakausap natin si Attorney Ernest Levanza. Siya yung abogado ng DPWH engineer na si Brice Hernandez. At ang sabi nga po ni attorney na nagdadalawang isip ngayon si Brice na mag-tell all tungkol doon sa mga nalalaman niyang anomalya dyan sa flood control projects dahil meron siyang mga security concerns, lalo na't ngayon eh inilagay siya sa Pasay City Jail. Meron daw kasi silang mga natatanggap na mga threat dahil nga po doon sa galit ng tao dahil dyan sa nangyaring korupsyon at katiwalian ng pondo ng bayan. No, Chiqui?
Oo, tinanong nga namin si attorney, no, kung anong klaseng threat ang natanggap. Dahil sabi naman niya kanina ay merong specific threat. So yung specific threat pala daw na yon ay galing sa general population. Kung hindi niyo po alam yung general population, dun po sa kulungan, no, yung halo-halo sila doon, yung walang special treatment, basta nandun lahat, no. Pinaparinggan daw si Brice doon. So yun yung parang specific threat na natanggap niya.
Okay, so yun ang tumatak sa'yo, no, Chiqui? Sa inyo, no, Mase? Ako, dalawa yung tumatak sa akin eh. Isang tumatak doon sa interview natin kanina ay una, na parang ang dami nilang demands, ha, para sa isang taong dapat ay hindi nagde-demand, ano?
Oo. Uy, pero hindi daw yung kondisyon.
Hindi daw condition.
Oo.
Pero dahil nakausap na natin siya at siya lang naman ang merong, itong attorney to lang ang may access sa kanyang kliyente na si Brice, ano. E tinanong natin kung ano yung reaksyon tungkol doon sa yearbook issue. So, nagkagulatan din daw sila at basta sinasabi na dinedene daw ng kanyang kliyente na naaalala niya pa na kanyang naging kabatch sa isang eskwelahan si Congressman Terry Ridon.
Oo nga! <laughs>
So, sana panoorin niyo yung episode namin mamaya, ha? Okay, so yan po ang STL the whole week, ano? We'll see you next week. So, sana kayo pa rin po sumuporta sa aming programa. Ako po si Jove Francisco.
Ako po si Maricel Halili.
At
Chiqui Vergel, mga kapatid!
happy weekend!
Happy weekend!